Nagluto na naman ako ng gulay. Ang sinahog ko, daing na isda. Oh. Ilagay ko na yung patola. Hindi ko nilagyan ng mga dahon-dahon kasi pangit pag yung pag yung pagkain na hindi bitaw ma maubos agad. Tapos init-initin mo hanggang bukas. Latang-lata na yung dahon, pangit na, ayoko na. Kasi pangit tingnan. At sa pangit na rin kainin pag lata yung dahon, kaya hindi ko na lang hinaluan. Ito na lang. Gabi, kalabasa at saka patola. Wala na akong ano, wala na akong talong at saka okra. Kaya ito na lang muna. Isang kulo na lang to. Tinikman ko na to. Sarap na. Takpan ko muna. Tapos nagluto din ako ng isda, oh. Inadobo ko ng isda. Inadobo ko yung isda, yung mga buntot ng isda. Luto na to. Luto na to talaga. Hmm? Nilakihan ko sa paghiwa yung mga gabi at saka yung mga kalabasa para di malata. Kasi pag init-initin, malata. Parang hindi pa luto yung patola. Isang kulo pa. Kulo, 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 kulo. Okay na to. Hindi naman agad kainin, maluto pa to. Tama na to.